Hi guys! Kumusta kayo? Dito na naman tayo sa ating bagong uh, vlogs. At itong vlogs na ito ay uh, kakaiba ito kasi tutorial ito guys. Yung channel ko, hindi naman ito channel ng tutorial. Kasi ang vlogs ko dito ay uh, about sa politics, about sa gamot. Kasi yun yung unang mga uh, content ko dito ay ang gamot sa tulo. Yung mga gamot sa mga na nahawaan, yung mga may mga ubo, <laughs> mga simple lang ba na mga <laughs> content na makakatulong sa ating mga kababayan, no? Yung sa mga herbal herbal medicine, yun yung ating content dito. Pero nung uh, na ano ako sa nakita ko yung sitwasyon sa politika, no? Kaya pumasok, pinasok ko na rin ang political vlogs, no? Ngayon, ito, tutorial ito about sa reuse content, no? Kasi na-experience ko ang reuse content. Gusto ko lang kayo matulungan. Yung mga kababayan natin dyan na mga vloggers, mga influencers, no? At saka yung mga bago pang nag-start sa pag-vlog. Kasi yun naman talaga ang buhay ngayon sa social media. No, marami nang nagka-interest mag-vlogs kasi nga dito sa social media meron tayong income. Meron tayong additional o extra income dito sa pagbablog, no? So ngayon, dito sa social media kasi sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube, merong mga ano dito, uh, community standard. Meron mga bawal. At meron silang mga guidelines na dapat sundin ng mga uh, gustong mag-vlogs, no? Ngayon, ano ba itong reuse content? No? Baka ma-experience ninyo ito, biglang hindi kayo ma-monetize, lalong-lalo na sa mga baguhan. Sa mga baguhan pa lang, yung example, nakakuha na kayo ng one thousand subscribers, pero uh, bago na ngayon ang ano ng YouTube, five hundred subscribers na lang at saka three thousand watch hour. Sa akin noon, nung nag-start ako nag-vlogs, ang kailangan talaga is one thousand subscribers at saka four thousand watch hours. Yun talaga yun. Sobrang hirap talaga dati, no? Pero ngayon, medyo pinadali na ni YouTube yung kanyang ano, five hundred na lang at saka three thousand. Sa short naman is ten million views yung kailangan para kayo ay mamonetize kung gusto nyo lang na short video ang i-upload ninyo. Ngayon, pag-usapan natin ang reuse content. What is reuse content? Paano ba i-fix ito? No? Ang reuse content kasi guys is yung pag-a-upload natin ng hindi natin video. Example, Kumuha ka ng video ni Ivana, no? Kinuha mo yung video ni Ivana na nag-tricycle. <laughs> Nag-drive ng sikad pala yun. Or yung video niya na naglaba. Video niya na nagmukbang. Tapos, gi-copy link mo yun. Ni-save mo sa iyong gallery. Pagkatapos, nire-upload mo sa iyong channel. Yun guys, sigurado yan guys, ma-reuse content ka talaga doon. Kung wala ka namang dinagdag, wala kang binago doon sa video na, na yon. So, malaki talaga ang posibilidad na ma-reuse content ka doon kasi hindi mo yun video. Ganon yun. Ako kasi, ang na-experience ko kasi ito. Nung dati, uh, nag-a-upload naman ako ng video, pero meron akong reaction video. Na, kumbaga nag-reaction ako ba? Katulad ng mga video ng mga banateros. Di ano ko yan, pero nag, nagre-react ako. Meron akong mga opinion. Meron nang talaga iilang video akong na-upload din about sa politics na wala akong reaction. Pero, yung iba, meron akong voice over. No? Gi-voice over ko lang. Kumbaga, uh, gi, gi ano ko, gi-mute ko yung uh, video na yon. Example, yung merong ano doon, nagsasalita. Gi-mute ko yon. Tapos, nag-opinion ako, nag-comment ako sa video na yon, through voice over lang. Hindi nakikita yung mukha ko. No? Nagsasalita ako, pero yung video na yon ang nag, aano, pero yung boses ko ang naririnig bilang reaction. So, yung video na yon, hindi naman na ano yon, hindi naman siya na reuse content. Kasi ang ginawa ko, lahat ng video na hindi sa akin at walang views, dinilit ko lang talaga lahat. Dinilit ko, yun lang talaga ang una kong ginawa. Dinilit yung mga video na hindi sa akin at yung mga uh, walang views na mga video. At isa pa, ang sa, sa, sa YouTube kasi guys, ang mga video mo, hindi mo talaga alam kung anong video doon ang na, na, na anuhan ni YouTube ba. Kasi hindi naman lahat ng video yan ay titingnan nila.
Ang anuhin lang talaga ni YouTube, yung video mo na bago, tapos maraming views. Kung before nag, nag-upload ka, napansin naman nila na nag-upload ka, nag-upload, walang views. Tapos bigla kang nagkaroon ng views. Yung video na yon, tingnan talaga nila yung kung sa'yo ba yon o hindi. Pangalawa kong ginawa, <clears throat> kasi hindi ko alam kung anong video talaga ang naano ko, pero ang aking duda, ang na-reuse <coughs> content sa akin is yung video ni Tatay Digong at saka ni Putin. Bawal, bawal dito sa YouTube yun eh. <clears throat> Mag-upload ko yung about sa, sa about sa lugar ni Putin, yung sa Russia. Yun. At meron pa akong in-upload yung sa kay Trump. Na re-upload talaga lang yun. Walang voice over. Wala akong opinion, wala akong dinagdag, wala akong binago, hindi ko nga inedit yun. <clears throat> Dinilit ko na agad yun. Yung mga video na yun. And then, ang sunod kong ginawa, ay binago ko yung aking, uh, pinalitan ko yung profile picture ko at yung aking uh, cover photo, no? Kung example guys, mangyari sa inyo yan, yung reuse content, yun lang ang gagawin ninyo. I-delete ninyo yung video na hindi sa inyo. And then, <clears throat> i-edit ninyo. Kung pwede ninyo pa ma-edit, i-edit ninyo doon sa Creator Studio. No, pwede ninyo i ah, pwede ninyo bawasan, i-cut, ikatingan ninyo yung video, mag-iwan lang kayo konti. <clears throat> Then lagyan ninyo ng kung ano-ano dyan na ribubot para magmukha siyang bago. At eto pa yung isa kong ginawa. Pinalitan ko kasi merong mga video dyan na hindi ko talaga dinilit. Meron video guys na hindi sa akin. Hindi ko siya dinilit kasi um, marami ang views ba? Umabot ng one hundred thousand, fifty thousand. Yung mga ganun na video, mga ilang minuto lang naman yon. Hindi ko talaga siya dinilit. Yung video na yon, merong mga voice over. Oo.
Yung, yung iba, wala. Pero sa tingin ko kasi hindi yun ang na-reuse content eh. Ang na-reuse content talaga yung doon sa about sa Russia. Yun. Ang ginawa ko doon sa mga video na yon, binago ko. Binago ko siya ang thumbnail. Pinalitan ko siya ng thumbnail. Binago ko yung, tinanggal ko yung thumbnail dati, pinalitan ko ng bago. Hindi ako naglagay ng picture ng mga tao kung sino yung nasa video. Ang nilagay ko lang sa mga thumbnail, ang picture ko lang. At iniba ko yung title, iniba ko yung uh, <clears throat> iniba ko yung na, na ano, iniba ko yung sinulat ko doon sa thumbnail. Kung ano yung sa thumbnail, yun din ang sa title. Pero Tagalog yung sa thumbnail, gi-English ko dito sa title. Three months, three months na suspended yung YouTube ko. No? Walang, walang, walang ano, walang kita yon. Yung mga views ng videos mo, walang kita yon. Kasi nga, na-demonetize yun eh. Pag ma-reuse content kayo, ma-demonetize talaga yung channel nyo. Ngayon, yung mga sign, nung dollar sign na green, mawala na yun. So, ang gagawin mo, <clears throat> habang nag-antay ka ng three months, kasi ninety days yun, ang gagawin nyo, baguhin ninyo yung channel nyo. I-delete ninyo yung mga video na hindi sa inyo, lalo na yung mga compilation galing sa TikTok, yung mga pinagdugtong-dugtong ninyo na mga short video, tapos i-upload ninyo sa channel ninyo. Ma-reuse content talaga kayo dyan. Yung mga pictures, slide, uh, slideshow, yung mga pictures lang, tapos gawin ninyong video. Kahit sa Facebook, bawal yun eh. Oh. Mas maganda pa talaga yung original, no? Para hindi tayo magkasabit, hindi tayo magka-problema, no? So, yun guys lang ang aking ginawa. After ninety days, nag-email sa akin ang YouTube at sinabi na pwede na akong mag-reapply ng monetization. So, doon sa Creator Studio, meron kayong makita doon na reapply sa baba. I-scroll lang ni down yon. Pagkita nyo doon, merong reapply. Pindutin lang ninyo yung reapply. Sobrang dali lang.
Pindutin lang ninyo yung re-apply. Then, mag-antay lang kayo ng twenty-four hours. Mag-email na sa inyo ang YouTube. At dagdag ko lang guys, no, ang YouTube, hindi sila ang nag-ano sa atin. Kumbaga nagsahod. Hindi rin si AdSense. No? Ang nagsahod talaga sa atin ay ang mga yung advertisers. Sila talaga yung nagsahod. Ngayon, yung sahod na ibinibigay sa atin ay bawasan yan ni YouTube. Kasi si YouTube nagtrabaho din yun. Si AdSense nagtrabaho din yun. Pero si AdSense, <clears throat> diyan galing sa kanila yung advertise. No? Kumbaga sila ang nag, nag anos ng ad, mga advertisement. Galing sa kanila yon, no? So yung mga ad- advertise na yon, yon talaga ang nagbabayad sa atin, no? Tapos, siyempre si YouTube nagtatrabaho din siya. Kung meron tayong ina-upload na video, ang trabaho naman ni YouTube ay i-ano nila yan, ikalat nila. Example, ang iyong content about sa politics. Kung sino yung mga tao na mahilig sa politika, doon nila yan i-recommend ang mga video. Video mo. Kaya minsan yung mga video ay nagba-viral. Dahil nga, ginawa, ano yun eh. Sige, ano yun ni YouTube eh. Ah, pinalaganap. Gina-spread ba? <laughs> Parang cancer yun, gina-spread. <laughs> No? Para kumalat. Kaya nga yung ibang mga uh, content creator, ginaano nila na mag-likes, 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 mag-comment, mag-share, ganon, para kakalat lalo yung mga videos, no? So yun guys, yun ang trabaho ni YouTube. Kaya yung ating sahod ay uh, forty sixty. sixty yung sa atin, forty yung sa kay YouTube, no? So, ay, nakakapagod din yung trabaho ni YouTube, ah. No? <laughs> Di ba? So, ganun lang ang gagawin ninyo pag ma-reuse content kayo, no? Ah, ano lang, ah, magtiyaga lang. Oh, ako habang na uh, suspended ako, Nag-vlog din ako doon sa isa kong uh, channel. Malapit na rin ma-monetize yun. Yung channel ko na yun. Hindi nga na ako naka-upload doon, na-busy ako. So, ganun lang guys. No? Mag-ano lang tayo, mag, kumbaga, na, meron namang pera talaga sa social media. Uh, extra income na rin natin ito, no? Bilang mga vloggers, no? Mabuti na yung sahuran tayo sa ating trabaho kaysa bigyan tayo ng pera galing sa politiko na ninanakaw lang naman nila yon, galing lang lang naman sa mga tax natin yon, igigisa pa tayo sa sarili nating mantika, no? Ang saklap talaga, no? So yun lang guys ang mai uh, tulong ko sa inyo about sa reused content. Kung meron kayong mga tanong, ah, comment down below lang sa video na ito para matulungan ko kayo, no? Kung ano yung mga, kung meron kayong mga problema about sa reused content, baka meron pa akong na hindi nasabi, uh, nakalimutan ko, no? So i-comment lang ninyo dyan para uh, maano ko, maalala ko kung ano pa ba ang kailangan gawin, no? At uh, ako, after ko nag-reapply, sa awa ng Diyos, no, na ano ako, no, nag uh, nag-ano na si YouTube na uh, monetize ako, na monetize na uli yung aking YouTube channel. So, ang susunod nating pag-usapan, kung makukuha pa ba natin yung ating dating revenue, yung dating pera natin na hindi napasok dahil naabutan tayo sa demoti-, di, uh, na demonetize, naabutan na tayo sa uh, pag reused content natin, pero meron tayong na meron na tayong revenue sana doon, eh hindi tayo umabot sa petsa. Example, na reuse content kayo ngayon na araw na ito, uh, nuwebe or ten. Eh hindi pa, pa, hindi pa ito panahon pagpasok ng pera sa AdSense ang galing sa ano natin, revenue. Kasi minsan thirteen eh. Ngayon hindi pa nga pumasok sa aking AdSense ang aking uh, revenue dito eh. So baka papasok sa thirteen pa, and then makukuha na yan sa twenty-two or sa twenty-six, ganon. Ganon kasi ang sahuran eh, no? Ang pero yung pagpasok ng pera sa AdSense is petsa eight or thirteen, sa eight or sa thirteen. Ganon ang pagpasok ng pera sa AdSense. So, yun ang ating uh, itatopic sa susunod nating video.
Tingnan natin yung revenue natin ngayon kung anong petsa ito talaga papasok. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat at uh, sana may natutunan kayo dito, no? About sa reused content. Maraming salamat. God bless.